Hi, hello po mga kaibigan, mga ka-LS, mga ka missionary. What's up, madlang people? So, ano nga ba yung bobo at ano nga ba yung tanga? So, kung ating titingnan po sa dictionary, napakaraming meaning, definition ng bobo at saka tanga. Pero sabi doon, kung papaano at kung anong sentence, paano natin ito gagamitin. Bakit ko yun na-content yung bobo at saka tanga? At bakit ko yun na-caption, mga kaibigan, at bobo at tanga? Ako po ay gumawa ng isang social experiment. Gumawa po ako ng isang pagre-research, opinion ng mga tao. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong mga komento, sa inyong mga reaksyon, reaksyon, reaksyon. Ano, hindi ko po alam kung totoo o hindi yon ang inyong mga emosyon. Iwan ko kung may emosyon or wala. Pero ako po ay nagpapasalamat. Negative man yan or positive, good man yan or bad ang inyong mga sinasabi. Ako po ay nagpapasalamat. At least nakita ko po ang inyong mga kasagutan. Ano po? At alam nyo, dito ko po na natanto.
Pero ako po ay nagpapasalamat. Negative man yan or positive, good man yan or bad ang inyong mga sinasabi.
Ano po? Pero bago po niyan, ano nga ba yung bobo?
Ako po ay nagpapasalamat. At least nakita ko po ang inyong mga kasagutan.
No, isa-isahin muna natin. No, sa aking pagre-research po, nakita ko doon, maraming meaning ng bobo, pero doon gusto ko lang yung kukunin yung para sa akin ang magandang meaning ng bobo.
Ano po? At alam nyo, dito ko po na natanto. Ano po? Bago po niyan, ano nga ba yung bobo?
Yung bobo, wala kang alam, kumbaga parang inosente ka sa mga bagay na nangyayari, sa mga bagay na nakikita mo, sa mga bagay na naririnig mo, or sa mga salita or words na naririnig mo.
Isahin muna natin. No, sa aking pagre-research po, nakita ko doon, maraming meaning ng bobo, pero doon gusto ko lang yung kukunin yung para sa akin ang magandang meaning ng bobo. Yung bobo, wala kang alam.
Kumbaga, wala kang alam, wala kang pakialam sa mga negative feedback or mga negative issues na ating experience, na ating nakikita na nangyayari ngayon sa ating mundo, lalo na dito sa Pilipinas.
Kumbaga parang inosente ka sa mga bagay na nangyayari, sa mga bagay na nakikita mo, sa mga bagay na naririnig mo, or sa mga salita or words na naririnig mo. Kumbaga, wala kang alam, wala kang pakialam sa mga negative feedback or mga negative issues na ating experience na ating nakikita na nangyayari ngayon sa ating mundo, lalo na dito sa Pilipinas.
Kumbaga parang nakikita natin na napaka-brutal na talaga, napakasama na talaga ng ating mundo. So yun, bobo, wala kang pakialam, wala kang alam kung ano man yung sasabihin nila.
Kumbaga parang nakikita natin na napaka-brutal na talaga, napakasama na talaga ng ating mundo.
Yung tanga, alam mo kung ano yung tama at alam mo kung ano yung mali, pero hindi mo alam kung paano pumili.
So yun, bobo, wala kang pakialam, wala kang alam kung ano man yung sasabihin.
Or kung alam mo man kung paano pumili, alam mo naman na mali. Like for example,
Yung tanga, alam mo kung ano yung tama at alam mo kung ano yung mali, pero hindi mo alam kung paano pumili.
nakikita mo na yung ating pamumunuan na hindi maganda, pero patuloy ka pa rin doon dahil natatakot ka.
Or kung alam mo man kung paano pumili, alam mo naman na mali. Like for example,
So, ayun.
nakikita mo na yung ating pamumunuan na hindi maganda, pero patuloy ka pa rin doon dahil natatakot ka.
Example lang yon. When it comes naman sa feelings, kahit na na-black eyean ka na, sinusuntok ka na ng mister mo or ng mahal mo, ayan, hindi mo pa rin siya iiwan.
So, ayun.
So, nagpakatanga or nagpakamartir ka doon.
Example lang yun. When it comes naman sa feelings, kahit na na-black eyean ka na, sinusuntok ka na ng mister mo or ng mahal mo, ayan, hindi mo pa rin siya iiwan.
So, yun para sa akin, nang nakita ko yung ibig sabihin ng tanga. Ano po? So, at least alam natin kung ano yung kakaibahan ng tanga at saka bobo.
So, nagpakatanga, martyr ka doon.
Pero kung titingnan natin din, sa ibang translation din, sa ibang meaning din, yung bobo at saka tanga, magkapareho lang din.
So, yun, para sa akin, nang nakita ko yung ibig sabihin ng tanga.
No? Parang walang kakaibahan.
Ano po? So, at least alam natin kung ano yung kakaibahan ng tanga at saka bobo.
Meron din iba naman, merong konting kakaibahan.
Pero kung titingnan natin din, sa Translation din, sa ibang meaning din, yung bobo at saka tanga, magkapareho lang din.
Tiningnan ko sa iba't ibang mga meaning ng dictionary. Ano ho? So, doon ako pumukus sa parang kakaiba yung kanilang mga definition.
Parang walang kaibahan.
So, by the way, mga kaibigan, alam nyo yung ating mundo ngayon, napakasubrang sama na talaga.
Meron din iba naman, merong konting kakaibahan. Tinignan ko sa iba't ibang mga meaning ng dictionary.
Napakasubrang sama na. At tayo ng mga tao, kung panoorin natin sa TV, makikinig natin sa radio, ang iba't ibang mga issue na nangyayari, rape, patay, droga, at iba pa, and many more.
So, doon ako pumukus sa parang kakaiba yung kanilang mga definition. So, by the way, mga kaibigan, alam niyo yung ating mundo ngayon, sobrang sama. Sobrang tama na.
So, parang tayo na din, naguguluhan na rin tayo.
At tayo ng mga tao, panoorin natin sa TV, makikinig natin sa radio, ang iba't ibang mga issue na nangyayari, rape, patay, droga, at iba pa, and many more.
Hindi natin alam kung ano yung ating gagawin sa mundong ito. Kaya nakapagtanong po ako, ano yung pipiliin mo? Kung ikaw, ano yung pipiliin mo? Bobo ka or tanga?
So, parang tayo na din, naguguluhan na rin tayo.
So, para sa akin po,
Hindi natin alam kung ano yung ating gagawin sa mundong ito.
ay pipiliin ko, para sa akin na, pipiliin ko yung magiging bobo.
Kaya nakapagtanong po ako, ano yung pipiliin mo?
Alam naman natin ang bobo, no?
Kung ikaw, ano yung pipiliin mo?
Na wala kang alam kung ano yung sasabihin nila, wala kang pakialam kung ano yung mga nangyayari sa iyong paligid, hindi ka magpapaapekto.
Bobo ka or tanga? So, para sa akin po, ay pipiliin ko, para sa akin na, pipiliin ko yung magiging bobo.
Lalo na sa ating personal na buhay, no?
Alam naman natin ang bobo, no? Na wala kang alam kung ano yung sasabihin nila, wala kang pakialam kung ano yung mga nangyayari sa iyong paligid, hindi ka magpapa-apekto.
Na merong mga tao na nakikita nila na yung tao na yan ay umaangat, kumbaga na umaangat na siya or nag-step forward na siya, hinihila pa pababa.
Lalo na sa ating personal na buhay, no?
Ayan.
Na merong mga tao na nakikita nila na yung tao na yan ay umaangat, kumbaga na umaangat na siya or nag-step forward na siya, hinihila pa pababa.
So hinihila. Para sa atin, para sa akin, dapat wala tayong pakialam kung ano man yung sasabihin nila, ano man yung reaction nila, ano man yung gagawin nila sa'yo. Basta alam mo kung anong tama at anong mali, go ka doon sa tama, mga kaibigan.
Yan. So hinihila. Para sa atin, para sa akin, dapat wala tayong pakialam kung ano man yung sasabihin nila, ano man yung reaction nila, ano man yung gagawin nila sa'yo.
At focus ka kung ano yung goal. Ano po? So, huwag tayong magpapaapekto sa mga nangyayari sa ating paligid.
Basta alam mo kung anong tama at anong mali, go ka doon sa tama, mga kaibigan.
Lalo na sa huling mga araw, dahil ito po ay sinabi ng Panginoon na darating ang panahon.
At focus ka kung ano yung ano po.
Ito po ay hindi, ang pagdating ng Panginoon ay hindi tahimik.
So, huwag tayong magpapa-apekto sa mga nangyayari sa ating paligid.
Ito po ay isang perilous o isa pong nakakatakot na mga pangyayari.
Lalo na sa huling mga araw, dahil ito po ay sinabi ng Panginoon na darating ang panahon.
Sino yung makakatayo sa huling mga araw? Nawa po, mga kaibigan, na meron po tayong natutunan.
Ito po ay pagdating ng Panginoon ay hindi tahimik.
Ano po, na focus lang tayo sa ating goal.
Ito po ay isang perilous o isa pong nakakatakot
Our goal na mga pangyayari. Sino yung makakatayo sa huling mga araw? Nawa po, mga kaibigan, na meron po tayong natutunan. Ano po, na focus lang tayo sa ating goal. Our goal is to go in heaven. Maraming salamat po and God bless.